Magluto tayo dito ng ating maya-maya. Lagyan lang ito ng salt, hiwa-hiwaan at ikot ito ng harina. Tapos ay iprito natin hanggang sa mag-golden crispy brown. Kayo nang bahala kung ganong pagkakaprito ang gusto nyo. Mag-isa na tayo dito ng luya, bawang, sibuyas, kamatis. Mix-mix natin at itong ating tangkay ng green onion. Syempre, salt and pepper para dyan palang malasa na. Carrots, itong ating tubig, konti lang para naman medyo lumambot itong ating mga gulay. At itong ating sweet chili sauce, konting tubig, at ang ating red bell pepper, sugar, at suka, pampaasim-asim, slurry, pampalapot, combination ng cornstarch and water. At sa bandang huli, itong ating green onion. Mix na natin or isampaw na natin, itoppings na natin dito sa ating pritong maya-maya. Ready na itong ating crispy, sweet and sour maya-maya. Enjoy!